Namoshis ko ninyong lahat, maligayang pagdating sa ikalawang yugto ng ating serye na Mga Tala ng Diyos. Kodi Mike Martins mula sa Mike Martins Channel. Kenswise, tingin di honen, Kenya tinutuwa si wa Biblis yung ba demonyo. Kimit yung mapanghalip na reretuding sila, tayo yan kasim natin. Whereas susuri din natin ang natatanging koleksyon ni may kasulatang ito. At kung fini pinapakita ng Biblia, iyon ba magkangam ang anamang ing pagkakaning isa at pagkakaugnay-ugnay. Ang pagkakamaisang ito ay mas kapansin-pansin kung isa sa alang-alang na marami sa mga may akda ay hindi magkakakilala o direktang nagtulungan. Sa Bibliya, ang mga demonyo ay madalas na binabanggit gamit ang mga panghalip na pangmaramihan tulad ng sila, kanila, tayo o kasama natin. Dahil sila ay itinuturing na maraming nilalang at hindi iisang nilalang lamang. Ang mga panghalip na ito ay ginagamit upang bigyang diin ang sama-samang katangian ng mga puwersa ng demonyo, na kinakatawan bilang isang grupo ng masasamang espiritu na nagtutulungan laban sa Diyos at sa sangkatauhan. Narito ang ilang halimbawa mula sa Bibliya. Kumasan, so mga demonyo ay Painain kan Brian Crow Gitshaw sa ganitong paraan.
Ang Legión sa mga Ebanghelyo. Sa Bagong Tipan, mayroong isang kilalang pagtatagpo sa pagitan ni Jesus at isang lalaking sinaniban ng maraming demonyo sa rehiyon ng Gadara o Gerasa. Nang tanungin ni Jesus ang pangalan ng demonyo, ang sagot ay Marcos Kabanata 5, versikulo 9. At tinanong niya ito, "Ano ang pangalan mo?" At sumagot ito na sinasabi, "Legión ang pangalan ko sapagkat marami kami." Dito, ang lehiyon ay tumutukoy sa isang grupo ng mga demonyo na sumapi sa isang individual. Ang paggamit ng kami at amin ay nagpapahiwatig ng presensya ng maraming demonyo sa loob ng lalaki.
Enresonable ng ba demonyo. Umay pagsisyon de Bibliya o rewas ba demonyo ay inilalarawan bilang isang kolektibong puwersa. Halimbawa, tre konteksto ng pagpapalayas ng demonyo, imos demonyo ay pinalalabas ng grupo.
Mateo, Kabanata 8, versikulo 16. Nang gumabi na, ay dinala nila sa kaniya ang maraming inaalihan ng mga demonyo, at pinalabas niya ang mga espiritu sa pamamagitan ng kaniyang salita, at pinagaling ang lahat ng mga may sakit. Ang salitang mga espiritu ay nasa anyong maramihan na nagmumungkahi na maraming demonyong nilalang ang pinalalabas.
Minsan inilalarawan ng Bibliya ang mga demonyong nilalang na kumikilos ng may koordinasyon laban sa kalooban ng Diyos. Halimbawa sa mga taga-Efeso, isinulat ni Pablo ang tungkol sa espiritual na pakikibaka na kinasasangkutan ng maraming masasamang espiritu. Mga taga-Efeso, Kabanata 6, versikulo 12. Sapagkat ang pakikibaka natin ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga pandaigdigang espiritual na kalikuan sa mga dakong kaitaasan. Ang mga salitang nasa anyong maramihan na mga pamunuan, mga kapangyarihan at mga pandaigdigang espiritual na kalikuan ay nagmumungkahi ng isang organisadong grupo ng mga demonyong nilalang na nagtutulungan.
Krog sa sanggitin sa Bibliya, ikor espiritus kong pramihen. Isno termining kradesang simunimit do palit-palit sa iyong demonyo. Ang espiritung ito ay yung inilalarawan sa anyong maramihan pang tumutukoy sa mga kaso ng pagsapi o kapag pinalalabas sila ni Jesus. Marcos, Kabanata 3, versikulo 11. At ang mga karumaldumal na espiritu, pagkakita sa kaniya, ay nagsisisigaw na nagsisipagsabi, "Ikaw ang anak ng Diyos."
Sa pahayag, ang mga demonyo ay madalas na binabanggit bilang bahagi ng hukbo ni Satanas. Pahayag, Kabanata 12, versikulo 9. At inihagis ang malaking dragon, ang matandang ahas na tinatawag na Diablo at Satanas, na dinudaya ang buong sanglibutan. Sinagis sa lupa at inihagis naman ang kaniyang mga anghel na kasama niya. Dito, ang kaniyang mga anghel ay tumutukoy sa mga puwersa ng demonyo na naglilingkod kay Satanas.
Iraring Trieri Kira Armonte Demonyo waway batrain na binabanggit sa Bibliya kahit per ang panghalip na pangmaramihan dahil sila ay inilalarawan bilang maraming nilalang na kadalasang kumikilos ng sama-sama upang salungatin ang Diyos at ang kanyang mga tagasunod. Ino, kay ang kolektibong pag-ing parbar kini chardi pers narta shi chu show tum shakakchang party Ilarawan ang masaya ng bilang at kalaganapan ng mga puwersa ng demonyo sa mga salaysay ng Bibliya.
Ang Bibliya ay isang natatanging koleksyon ng mga kasulatan na binubuo ng halos 40 magkakaibang may akda sa loob ng humigit kumulang 1,500 taon. Ang mga may akdang ito ay knowledge sa iba't ibang ng tulad ng mga pastol, hari, prophet, mangingisda, at iskolar. Sa kabila ng pagkakaiba-iba ng kanilang pinagmulan, ng malawak na haba ng panahon, at ng iba't ibang paksang tinalakay, ang Bibliya ay nagpapakita ng kapansin-pansing pagkakaisa at pagkakaugnay-ugnay. Ang pagkakaisang ito ay lalong kahanga-hanga dahil marami sa mga may akda ay hindi magkakakilala o direktang nagtulungan, na nagmumungkahi ng isang karaniwang inspirasyon sa likod ng teksto.
At DNW Traktado Bible Showcase kun puayag sa pagkakaiba ng panahon, lugar, at kultura. Iyan squid mazidermeng isinulat o pare-parehong nagpapaktars ng isang pinag-isang mensahe tungkol sa kalikasan ng Diyos, yung kanyang kalooban para sa sangkatauhan, ay yung Christian Destano, yung Rai Collision. Iyang parishing years prowess tos ing self a narasyorsing ng isang banal na inspirasyon na lumalim sa kaalaman at panahon ng mga individual na may akda. Si Moises, halimbawa, ay isinulat ang unang limang aklat ay yung Baphermash in 20 in the Waltish 100 and Berserker Frasi. Si David, isang wari, o ay chulas ng waris mga awit. Sina Isaias at Jeremias, ang mga propeta, ay sulat sa sa magkaibang siglo. Si Juan, siyang isang maniningil na buwis, at si Juan, isang mangingisda na kapwa-disipulo ni Jesus, and sula po sa iming Ebanghelyo and Bagong Tipan. Si Pablo, isang dating Pariseo at misyonero, and sulat sa parang mga liham, yung mga 50-60 AD. Sa kabila ng mga pagkakaibang ito, ang Bibliya ay pare-parehong tumatalakay sa mga tema tulad ng kalikasan ng Diyos, kasalanan ng tao, kaligtasan, pananampalataya, at ang tunay na layunin ng buhay ng tao.
Ang layunin ng Bibliya, paggabay sa atin patungo sa pakikipag-ugnayan sa Diyos. Ang Bibliya ay isinulat na may pangunahing layunin na dalhin ang sangkatauhan sa isang maayos na relasyon sa Diyos. Ang temang ito ng pakikipag-ugnayan at pakikipagkasundo sa Diyos ay makikita sa buong Lumang Tipan at Bagong Tipan.
Warshaning Tara Slays so Biblias ini Sportafs do Pagkaray Sangis Ti at Claims Timoteo, Ubonta 3, versikulo 16 at 17. Inarit Ruwalas den ong na kinasiya ng Diyos ay mapapakinabangan din naman sa pagtuturo, sa pagsaway, sa ikatutut, nasa katuwiran. Upang ang tao ng Diyos ay maging sakdal, tinuruang lubos sa lahat ng mga gawang mabuti. Ang talatang ito ay nagbibigay diin na ang lahat ng kasulatan, bagaman isinulat ng iba't ibang may akda, ay inspirasyon ng Diyos at nagsisilbi sa isang pinag-isang layunin ng pagtuturo at paggabay sa mga mananampalataya sa katuwiran at isang mas malapit na relasyon sa Kanya. Juan, Kabanata 17, versikulo 21. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin, at ako'y sa iyo, na sila naman ay mapaisa sa atin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ikaw ang nagsugo sa akin. Dito, nanalangin si Jesus para sa pagkakaisa ng lahat ng mananampalataya na sumasalamin sa pagkakaisa sa loob ng Trinidad, Ama, Anak, at Espiritu Santo. At ang hangarin na ang mga mananampalataya ay mapaisa sa Diyos. Mga Hebreo, Kabanata 1, versikulo 1 at 2. Ang Diyos na nagsalita ng malaon at sa iba't ibang panahon sa mga ama sa pamamagitan ng mga propeta, ay nagsalita sa mga huling araw na ito sa atin sa pamamagitan ng Anak, na siyang itinalaga niyang tagapagmana ng lahat ng mga bagay na sa pamamagitan naman niya'y ginawa ang mga sanglibutan. Inilalarawan ng talatang ito ang pagpapatuloy ng paghahayag ng Diyos mula sa mga propeta sa Lumang Tipan hanggang kay Hesukristo sa Bagong Tipan na nagpapakita ng nagsikaw isang pare-parehong mensahe sa iba't ibang panahon at may akda.
Siyentipiko at makasaysayang pagpapatunay. Bagaman ang Bibliya ay pangunahing isang tekstong pangrelihiyon, mayroong ilang mga punto kung saan ang mga makasaysayan at propetikong pahayag nito ay napatunayan ng mga panlabas na ebidensya. Mga natuklasan sa arkeolohiya. Maraming natuklasan sa arkeolohiya ang sumusuporta sa makasaysayang konteksto ng Bibliya. Halimbawa, ang pagkakatuklas sa Dead Sea Scrolls ay nagbigay ng mga manuskrito ng Lumang Tipan na nauna sa mga naunang kopya ng 1,000 taon na nagpapatunay sa pagkakapare-pareho ng teksto sa paglipas ng panahon. Mga talaan sa kasaysayan.
Ang mga talaan ng mga sinaunang kabihasnan sa malapit na silangan ay nagpapatunay sa pagkakaroon ng ilang mga tauhan at pangyayari sa Bibliya. Halimbawa, ang pagkakaroon ni Haring David ay nakumpirma ng Tel Dan Stele, isang inskripsyon mula ika-9 na siglo BC na binabanggit ang bahay ni David. Natupad ng mga propesya. Ang Bibliya ay naglalaman ng maraming propesya na natupad, lalo na ang mga naugnay sa buhay at kamatayan ni Hesukristo. Halimbawa, ang mga propesya sa Isaias 53 tungkol sa isang nagdurusa na lingkod ay madalas na itinuturing na natupad sa pagpapako sa krus kay Jesus, tulad ng inlalarawan sa mga ebanghelyo. Pagkakapare-pareho sa ebidensya ng manuskrito. Ang pagkapare-pareho ng teksto ng Bibliya sa loob ng libu-libong taon ay isang kapansin-pansing tagumpay. Na may mahigit sa 5,800 manuskrito ng Griego ng Bagong Tipan lamang, ang Bibliya ay isa sa mga pinakamahusay na dokumentadong sinaunang teksto na may kaunting pagkakaiba-iba sa pagitan ng mga manuskrito, na lalong sumusuporta sa ideya ng isang banal na napreserbang mensahe.
Daunches pore sawanam babir, wake forces ni chao bait ibin keokrer piek gi pinches en culture. Which be siao per persio so itwa men sales we, tumo pagnasish yung Dios na way cruising kingnayan sa singkas tauhan. Kineg price neng ising way kakagnarsugray na pinaniniwalaan ning sharp una agwap iya white cha nation banal karn inspiration. So chorongs pantututunayan ni re panapas ni ebidensya ma ni a part siwak sa isayang katupagan ini award sa salaysay niyo. Ang Bibliya ay isinulat upang dalhin tayo sa isang maayos na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Tinuturuan tayo kung paano mamuhay sa pakikipagrelasyon sa Kanya at patuloy itong nagsisilbi sa layuning iyon ngayon. Christian Angasyan Kaya Pagan at Kinsting mga tala ng Diyos. Pod Rain Prekog Mike Martins did si Bako ni.